Tamar, isang kilo at kalahati itong ginawa ko. Kinuhanan ko ng buto. At ngayon, inilagay ko siya sa kaldero. Lulutuin natin. Gagawin natin ito siyang sweet. Yan, kailangan nga pala natin dito ng tahina. Isang baso. Maglagay pa tayo. Susukatin natin para malalaman nyo kung gaano kadami ang inilagay ko. Dito nawawala sa buwan ng Ramadan. Maliit lang na apoy ang gamit ay madali lang po siyang gawin. So una ko nilagay isang basong tahina. Pag kulang mamaya tayo ay madagdagdag. Ang apoy lang ng gamit ko dito ay maliit lang. Kailangan halu-haluin lang natin. Pag mainit na to ang apoy, ito ay kusa nang madudurog yung tamar. Ayan. Dahil bago ko pa naman siya inilagay, hindi pa mainit. O hayaan natin muna dito habang ako naman ay magpapaliit ng walnut. Kailangan every one minute sisilipin natin para hindi siya masusunog. Dahil pag masusunog, iba na ang lasa niya. Mag masisira yung lasa, papait siya. Tayo uli ng one-third cup na tahina walnut, pinaliit ko, isang baso at kalahati yung ating ilalagay. Then, haluin natin uli hanggang sa lahat ay magkahalo-halo. Lambot na at nagmamantika na. Ibig sabihin, pag ganyan, nagmamantika na at malambot na yung ating tamar, ay papatay na natin ang apoy. Kukunin na natin at iset aside. Pag malamig na, depende sa'yo. Bibilugin mo or ilalagay mo siya sa jar. Mas maganda kapag bibilugin mo, gagawin parang candy. So, eto na guys, luto na. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo at nakatulong sa inyo.